Guys, racing ng mga bangka. Karira daw kami, karira. <laughs> Ito yung kapitan namin, no? Kaskasiro yan. <laughs> Wala, sige. Karira, paunahan. Langis namin galing ano to, Indiano, Indian. Galing Indian. Papunta na kami ng Big Lagoon. Magandang umaga sa inyo ulit mga ka-dreamers. Sige na, una na kayo. Ladies first.
Mauna na kayo.
Ladies first, ladies first. <laughs> Pinauna lang namin guys kasi kung makipagbanggaan kami, wala kaming laban, malaki bangka nila eh. Kasi malaki bangka nila eh, di tayo makipagbanggaan yan eh. Kung ganyan sa nakabes yung El Moment na malaki, <laughs> sigurado yun.
Sagad na din sila.
Sagad-sagad na yun.
Na din.
Ayan na, malapit na kami sa Big Lagoon. Another day, another tour, another life. Pagod match na naman. Ito yung Twin Rock. Ha? Pakusok talaga yan. No? Racing na mga bababagal. <laughs>